Guys, gawa tayo ng juice. Blueberry, banana, raspberry, tsaka pakwan. Ayan, lagyan natin ng pakwan. Dalawang bote ang gagawin natin kasi maliit lang siya. Ayan. Lagyan natin ng raspberry to. Ayan. Tapos, pakwan. Tanggalin natin ang buto yung pakwan. Ayan. Maganda yung pakwan, yung diretso mo, i-blender mo sa lalagyan niya. Ayan, lagay natin. Diyan. Ayan. Dito natin lagay yung pakwan. Ay, puno na. Maliit lang yung lalagyan kasi. Saglit. May nasamang buto. Ayan. Tanggal natin yung buto. Tayong buto eh. Paano to? Puno na. Ayan. Puno na. Tapos dito naman sa kabila. <laughs> Saka natin siya i-blender. <laughs> Oops. Hulog ka naman. Ayan. Dalawang bote. Lagyan natin ng pakwan. Tanggalin natin yung buto. <laughs> Ayan. Isa pa.
Yan. Tapos lagyan natin ng blueberry. Blueberry, blueberry. Yan. Pagkatapos, badelma. Uy! Nalaglag na sa mesa. But, eh, bad, badelma, tawag nito raspberry. Ayan. Okay, guys. Ngayon, iras na natin. Ano ito? Saan to? Pang-inom pala ito. Dito. Ito guys, saglit yung aking ano. Kulo. Ayan. Okay. Check natin. Tapos ito namang isa. Ah, itong isa. Ayan, lagyan natin na. Konti lang. Mamaya na yung asukal, kanya-kanyang lagay. Ayan. Okay. Ayan, tama na yan. Ayan na siya, guys. Tikman natin. Nasaan ang aking baso? Ayan, tikman natin. Usog ka dyan. Tama lang, kahit walang asukal. Kasi matamis naman ang blueberry. Mm. Sarap. Sarap, guys. Bye-bye. <laughs> Thank you for watching.